Nag-iisip nga ako dyan mga mare kung matutulog nga ba ako. Alas tres nga pala yan ng hapon. At kinuha ko na nga pala yung paborito kong aw-aw. Lagi ko yung yakap-yakap sa gabi. Hindi nga ako nakakatulog kapag hindi ko yan nayayakap sa gabi. At umupo na nga ako dyan para uminom ng tubig. At para nga makatulog tayo mamayang gabi mga mare ko, hindi na nga lang po pala ako natulog dyan. Nag-isip na lang ako ng gagawin ko. Naisip ko nga ayusin tong mga book na matagal ko nang tinatago dito sa maleta. Hindi ko nga pala ito inilalabas kasi mamaya masira agad. Story nga muna tayo mga mare. Nung nag-aaral kasi ako mga mare, wala pa akong pambili ng book. At dahil nga ang mga mare mo ay mahilig magbasa ng pocketbook, at ng mga panahon na wala pa akong pambili ng pocketbook, sumisita na lang ako. Ang bawat sita nga pala ng pocketbook sa amin, dos pesos ang isang pocketbook, yung maliliit lang. Kaya simula nung nagkaroon ako ng pambili, bumili ako ng maraming pocketbook tapos hindi ko naman siya binabasa ngayon mga mare. Tapos nga naisipan ko siyang ilabas ngayon sa baol. Mahilig nga pala ako magtatabi-tabi ng mga ganyan, mga notebook, mga kung ano-ano. Dahil nga mare, nung mga bata pa ako, hindi ko naranasan na magkaroon ako ng maraming mga ganyan. At nung nakaluwag-luwag nga ay bili naman ako ng bili kahit hindi naman kailangan. Yung bang parang napapasaya mo yung sarili mo kasi nabibili mo na yung mga dating hindi mo nabibili. At kung nakikita nyo nga mga mare, yung mga notebook, ang dami-dami ko din binili. Nung mga panahon kasi nag-aaral ako mga mare, yung mga notebook ko kulang-kulang. Yung naranasan nyo na ba mga mare na yung notebook nyo hahatiin nyo pa sa dalawang subject kasi wala kang pambili ng notebook? At kahit nga yung papel mo na gagamitin mo kapag magki-quiz kayo, hihingin mo pa sa classmate mo. Kaya kayo dyan, wag nyo akong i-judge kung bakit bumibili ako ng mga hindi naman kailangan kahit hindi naman ako nag-aaral. At nakita ko na nga din tong wallet ko na itinabi ko dito. Nagulat nga ako, may laman pa pala tong wallet ko. At pinagtatanggal ko na nga lahat ng laman ng maleta para yung mga pocketbook na binili ko, i-display ko na. Para naman pag nakikita ko, na-appreciate ko na nakakabili na pala ako ng dating hindi ko naman nabibili. Hindi din naman masamang mga mare na pasayahin din natin yung sarili natin kahit papaano. Kahit sa maliit na bagay mga mare na hindi mo nagagawa noon ay malaking bagay na rin ngayon mga mare. At syempre mga mare, yung nakikita mo na pinaghirapan mo naman siya bago mo naman siya mabili ay isang bagay na makapagpapasaya sa atin. At kaya nga nagpapasalamat ako kay God kasi yung mga bagay na hindi ko nakukuha ng mga bata pa ako ay binibigay niya ngayon kahit papaano. At dahil nga sa sikap at tiyaga mo ay maaabot mo rin yung mga pangarap nyo basta magtiwala lang tayo kay God. At yun lang mga mare, salamat sa panonood.